Alright, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat mga kairol. For today's vlog, ayan, titingnan natin yung alaga natin kambing. Ha? May alagang kambing? Ay yes, may alaga kaming kambing. At yan, kasama <laughs> namin si, ay kasama ko si Bibi Justin. So, ayan, hapon na. Time check is already two fifty p m na po, ayan. Oras na ng pagpapainom sa mga hayop. Ayan, pupunta namin yung kambing ayan. Sa, paano nga ba kami nagkaroon ng alagang kambing? So, ganito yan mga kairola. Yung nag-aalaga po kasi ng kambing ay umalis. Pumunta po ng Batangas. So, ayan. Naiwan yung hayop. So, ayan, wag na natin, wag na natin alamin kung bakit sila umalis. Wala na tayo dun. <laughs> So, naiwan yung kambing at balak nilang isauli sa may-ari. So, pag sinauli yun, wala din naman sila, di naman sila babayaran noon kasi kusa nilang sinauli. Pero kung mismong kinuha ng may-ari sa kanila, magbabayad yung may-ari nung araw ng pag-alaga nila noon. So, isauli sana nila. So, nang, so nangyari, isauli sana nila. Kaso, nag, nanghinayang kami noon kasi malapit lang dito sa amin. So, nanghinayang si mama noon kasi buntis yung kambing. Sayang naman kung sa uli lang. So, ang ginawa ni mama, kinausap yung nag-aalaga nito kung pwede, kay Jason na lang paalagaan. Yan sa asawa ko nga. So, pumayag naman, kaya ngayon kami na nag-aalaga at yung kambing napunta sa amin two months ng buntis. So, ayan nga, mga ilang buwan, ay naka, ano naman sa amin na buwan na yung na ano yung bilang dito sa amin na kami nag-aalaga. So ayan, nakapanganak na yan, tingnan natin. Tingnan natin yung alaga natin at syempre, kasi oras na ng pagpapainom, magdadala tayo ng tubig pangpainom sa kambing. Actually, tatlo yung kambing na inaalagaan namin. So, yung dalawa kasi andun sa pasto, medyo malayo yun. At syempre, hindi lang kambing yung ano natin, syempre pati yung kalabaw. Meron din kasi kaming inalaga na kalabaw. Galing din kay Lola Nets. So, ayan, pagkatapos natin painumin yung kambing, yung kalabaw naman.
Pero saan nga ba tayo kukuha ng tubig? <laughs> So, wag na siguro muna natin painumin yung kalabaw, yung kambing muna, tapos yung kalabaw, bakiruhan. Tawag kasi dito sa Burias, dito kay mama, bakiruhan, yung papakainin ba, yung ilalagay mo siya sa medyo ma madami yung kakainan niya. Kasi ngayon, nakapasilong lang yun eh. Kasi kanina, sobrang init, kailangan pasilungan yung kalabaw. Kasi baka ma ma mamatay sa init. So, kailangan pasilungan. Alright, kuha na na tayo ng tubig. So, ayan mga kaidol, ito yung kukunin natin. Ayan, may laman. Dito lang siguro natin papainumin dito sa planggana ng maliit. Ayan, lagyan natin ng tubig. Kasi kada umaga ay bandang alas nuwebe or alas diyes ng umaga, pinapainom din naman yun. Kaya kaunti lang yung naiinom niya pag hapon na. Ayan, lagyan natin. So, medyo nag nahihirapan tayo sa pag ano, ng, ano nito ng tubig kasi syempre hawak natin yung baby. Hindi ko pwedeng bitawan kasi pag binitawan to, kung saan saan nakaabot, baka mas matagalan pa ako sa pagkuha ng tubig. Alright. Yeah. Ayan, punta na natin yung kambing. Syempre yung kambing, kahit an ano yan, kailangan, kailangan din pasilungan. So, pinasilungan namin dun sa may kubo nila Karotman. Ayan, medyo magalaw yung camera natin kasi hawak ko yung bibi ko at hindi ko masyadong maangat yung cellphone para hindi masyadong alog. Ayan, pasensya na kayo. <laughs> Ayan yung kambing natin. <sighs> Nag nahirapan ako sa kalisod. Me! Oh, parang ayaw uminom ah. Ayan yung kambing natin na may baby. Ayan yung baby nga pala niyan mga kairol. Dalawa sana, kaso namatay po yung isa sa kadahilan ng yung pangalawang baby na namatay. Bali-bali po yung buto niya, yung paa tapos yung, yung ulo niya halos magkadikit na. So pagkalabas pa lang talaga patay na siya. So yung ito namang nanay na kambing, medyo pumayat kasi dalawang araw po siyang hindi kumain. Hindi siya, sobrang kaunti ng iniinom. So, kaya pumayat siya. Medyo maayos-ayos na po ngayon kasi medyo na madami na yung nakain niya, tapos medyo na madami na din yung naiinom niya. Unti-unti na siyang bumabalik sa dati niyang katawan. Ayan, tingnan din natin yung, yung baby na kambing. Ayun siya, oh. Ayan.
Yan po pala mga ka-idol, ah, medyo may pag may problema po tayo dyan sa bibi ng kambing natin yan. Kasi po, nung pagkalabas din po niyan, medyo lamtay yung ano siya, halos lagi lang nakahiga, hindi siya masyadong naglalakad-lakad. So yung puso niya lagi nakaano sa lupa. So nagkaroon ng diferensya kasi po, kasi po inuod yung pusod niya. Grabe, sobrang laki ng butas. Mas malaki pa sa sa ano yung ganito, yung ganito natin oh. Dito. Mas malaki pa diyan. Grabe. So di natin makita ngayon kasi hindi ko siya mahawakan kasi ano oh, idlasan na. Yung kumbaga tatakutin na siya sa tao. Ayan, hindi siya malapit-lapitan agad kasi tatakbo pag nilapitan mo eh. Pero dati, mga tatlong araw ba, pagka simula ng pagkaanak niyan, ano siya, kahit hawakan mo, hindi yan tatakbo. Kasi nga hindi naman siya makatayo kasi lamtay siya. So, yung ano, hindi siya masyadong tumatayo kasi inaano pa siguro yung pusod niya. Kasi yun pala, may uod na. Tatlong araw bago na kita namin kasi nakita lang namin nung pina yung papainumin na sana ng asawa ko ng gatas. Kasi yung, yung baby na po yan, ginagatasan lang po yan mga ka-idol. Panatawag ng mama, andito naman ako. <laughs> Yung kambing po na baby, ginagatasan lang po yun kasi mahina po yung gatas siguro ng nanay niya. So, hindi siya nagdidede. Ayan. Tingnan mo, lumalapit ako, lumalayo naman siya. Oh. <laughs> So, mamaya pagdating ni ng asawa ko, ni Jason, so pahawakan natin yung bibing kambing para ipakita ko sa inyo yung kung gaano talaga siya kalaki. Grabe, ang dami din ng ginastos namin dyan para sa pag ano na pagbili ng gamot. So ang naggamot po niya is si Kainting at yung asawa ko, sila lang tulungan niyan para magamot yung pusod. Ayan. Kaunti lang yung ininom. Kaunti lang po kasi nainom niyan paghapon kasi pag umaga pinapainom din naman eh. So ayan. Ito yung ano yung kulungan ng baboy ni Karotman. Ayan, wala na silang baboy. <laughs> Ayan, bumaba yung baby ko. Ano? Ano baby ko? Saan ka? Ops, bato.
Uy! Babatuhin yung kambing. Baby ko! Psst. Mm-hmm. <laughs> Grabe talaga yung baby ko. Oh, sige, kaya mo yan. Hala. At andun nga din pala sila Missus Aljur at Missus Carrot. Naggagraba. Grabe ang layo ng pinagagrabahan nila. Dun sa may bahay na yun. Dun sila naggagraba. Actually, wala nang tao kasi dun sa bahay na yun eh. So, kasama nung umalis ng nag-aalaga nito. Yung kasama silang umalis. Ayan. Yung baby ko naman panay takbo-takbo. Ayan, ganyan yan pag... Hay! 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 Halaka! Wa na! Ayaw, baby ko! <laughs> Ganito talaga to pag binitawan dito eh. <laughs> Baby Justin! Justin! Psst. Baby ko! Uy! Hala, pati ako babatuhin. Grabe ka. Karga na lang kay mama. Ayan. Doon pala yung sinasabi ko na pasto. Ayan, doon nakalagay yung dalawang kambing natin. Doon nakalagay. Sobrang layo, di ba? Alright, ngayon naman at titingnan natin yung kalabaw natin. Alright. Yung kalabaw natin nandun sa may pipil tree. Dun sa may Jimelina. Kung tawag sa amin, Jimelina. Dito, dito sa kanila, pipil tree. Ayan, dun nilagay ko yung kalabaw. Kasi doon, landong. <laughs> Landong, kumbaga, may mapasilungan. Alright, tingnan natin. Yung, yung kalabaw na yan, ang may-ari po niyan ay si Lola Nets. Ay, yung kalabaw natin, pagka ano, papakainin natin yan ngayon, nilagay natin siya sa medyo madami yung makakainin niya. Kasi dito wala dito makakainan eh. Ayan o. Oh. Yung kalabaw na nalalapitan natin. Right. Ayan, babae po yung kalabaw na inaalagaan namin. Ayan. Ayan o. So, medyo maliit-liit pa po siya. Hindi pa siya katulad nung talagang maanuhan na yung mag-aararo. Ganyan. Hindi pa po siya pwedeng ipagamit sa pag-araro eh. So, pero naggamit din naman po siya sa pag-aalo, pag-aalog. Kung dito sa Bisaya, pag-aalog. Sa Tagalog naman, pag-iigib ng tubig. Ayan. Nakakabuhat din naman po siya ng tatlong container na medyo maliit-liit lang. Kasi may container na malaki talaga eh. Ayan, hindi ko mapakita. Malayo dito yung container. Ayan. Pero tatlong piraso na po ng container ang naiigiban niya.
So, medyo nagagamit na din namin yung kalabaw sa pag-iigib ng tubig. Minsan, pag mag, ano kami, magagraba, pinag, ano, pinagbubuhat namin siya ng, ayan, gamit ba sa barsahan? Hindi yung binubuhat na mismo sa likod ha, o kaya sa batok, o kaya sa balikat. <laughs> Sa ano ba, sa barsahan, medyo madami na din yung na, ano niya, hakot niya na bato. So, ayan, medyo na, ano na talaga namin, napapakinabangan na yung kalabaw na to. Ayan, thank you, thank you so much kay Lola Nets at pumayag na kami ang mag-alaga at nagtiwala siya sa amin na paalagaan sa amin tong kalabaw. Alright. Maganda talaga pag may sarili kang ano, hayop. Kasi sa oras ng pangailangan mayroon kang paghuhugutan. At ito yung simula namin na magkakaroon kami ng sariling hayop. Yung pag-aalaga muna ng ibang hayop, syempre magkakaroon din niya ng anak. So, magkaka dadating din yung oras na magkakaroon din kami ng sariling hayop sa, dahil sa anak nila. Yun, mga anak sila, mapupunta sa amin yung iba, yung iba naman sa may-ari, syempre hati-hati yan. So, ayan. Yan ang simula namin para magkaroon din kami ng sariling hayop at mayroon din kaming pagkukukunan sa pagdating ng panahon na mangangailangan kam- talaga kami. So, ayan. Yan, shout out sa bibi ko. Bibi kong makulit. <laughs> Ah, grabe. So, ayan, dyan nga lang nilagay ng asawa ko kasi kumakain naman siya dyan kanina. Ayan, may mga makain naman dyan. Hoy! <laughs> Nabayot na. <laughs> So, ayan, hanggang dito lang po ang vlog nito. So, ayan. Thank you, thank you so much po sa mga nanood. Ayan. So, ayan. Bye-bye po.